Napakainit. El Nino talaga. Tagtuyot dito sa aming barangay at sa iba pang barangay ng Occidental Mindoro. Dito sa Sablayan ay grabe po. Pero dito sa aming bakuran ay napanatili nating green ang ating paligid. Hindi lamang basta green, bagkus ito ay kapaki-pakinabang ng mga green sapagkat ito ay mga halamang gulay at mga prutas. Halika, tunghayan natin ano ba ang ginagawa namin upang manatiling green ang ating kapaligiran.
twelve thirty po ng tanghali. Ito po ang sitwasyon dito sa ating Barugante Restaurant. At dito rin po ang atin pong bahay. Magkakatabi po to dito sa ating Barugante Restaurant. Yung ating pipino dito. Ayan. Tagtuyot po talaga ngayon. Ang aktual po na sitwasyon ngayon dito sa aming probinsya ng Occidental Mindoro ay napakainit. Dito sa Sablayan ay talagang napakainit ngayon. Pero yung init ay pwede nating labanan sa pamamagitan ng paglagay ng matabang lupa sa ating halaman para sila ay may pagkain, para malalaki pa rin ang kanilang mga puno. Tapos didiligan natin araw-araw, umaga at gabi. Sipag lang ang kailangan. Masarap lang ang tulog natin sa gabi dahil pagod na tayo. Malamig pa ang ating paligid katulad ngayon kahit tanghali ay malamig dito sa ating bakuran. Kaya nga po, patuloy nating suportahan ang backyard gardening at ganun din ang ating backyard farming, ang manukan ng ating patuhan sa tamang paraan ng pag-aalaga lamang. Huwag tayong magmadali, huwag tayong uh, pa-stress sa ating mga alaga, bagkus ito sana ay maging libangan natin.
Good day mga kasabwat. Ngayon po ay four ten ng umaga, Sunday, April seven po ngayon. At maaga po tayo dahil marami po tayong gagawin. Kailangan tayong makadilig ng maaga dahil gagawa po tayo ng taniman ng ating mga gulay sa likod ng bahay.
Ito na po ang actual na video ngayong Sunday, April seven, twenty twenty-four, eight thirty ng umaga dito sa atin pong bakuran. At Tayo po ay na-delay ng konti dahil mayroon po tayong naging bisita. Kakwentuhan ngayong umaga. Buti na lang madaling araw ay nagdilig na tayo. Yung ating gagawin sa likod ng bahay, i-develop natin na katulad din po nitong sa harap. Ito na nga po yung harap natin. Ayan, dalawin po natin ng konti ang ating mga pato. At ito na po sila. Ayan. At dito nga po yan sa harap ng ating bahay mismo. Ayan, bandang gilid po yon. At ito po yung ating mga garden dito sa harap ng bahay. Dahil dito sa harap ng bahay ay naayos na po natin. At hinihintay na lang natin maglakihan at magbungahan katulad nitong mga okrang ito. Sila ay nagbubungahan na. Nakakaulam na po tayo. Araw-araw ay may na-harvest na po tayo. Kapag mayroon nga tayong mga tanim, ay meron tayong pang-ulam araw-araw katulad nitong mga kalabasa na ito. May bulaklak na, araw-araw pwede na tayong manguha. Ito po yung ating mga kinuhang mga tae ng kambing. Ayan. Ayan po. At marami pa po dito sa likod. Ito po yung sitwasyon natin dito sa likod na atin pong aayusin dito po. Ah, pipilitin kong matapos ngayong maghapon. Ito po ang sitwasyon na ito. Ito po yung ating mga chicken. Ayan. At uh, yung sitwasyon natin dito sa likod ay atin pong aayusin ito. Gagawin nating garden itong mga batuhan na ito. Ito po yung ating mga manok. Mga gutom na kaya atin ang pakakainin. Ayun, may nakalabas. Kaya yung ating kulungan dapat maayos na rin. Ulit dahil may nakakalabas na. Ayan, ulihin natin. Saan ka? Labas, labas. Nako, ay dyan ka pala nalusot. Dyan ka pala nalusot. Harangan natin ulit ito. Ayan po, tinulungan tayo ng anak ni Pastor Rada na magsako ng ating mga lupa. Kaya atin na pong ilalagay sa L three para mas malapit pong dalhin doon sa bahay. Yan po ang pisto ng bahay. Kasi kung buhat-buhatin tong isa-isa, malayo din. Oh, good.
Ayan po. Baba na. At atin pong titingnan. Ito po ang ating i-develop. At ganun din po dito sa kabila. Gagawin natin gardenan ito para ka maging kapakipinabang itong pwestong ito. Ayan po, itong likod na ito ang gagawin nating mga garden, mga gulay. Ayan. Pagagandahin po natin yan. Katulad sa harap. Ito na po ang lupa. Yan. Ihahalo po natin itong mga sunog na ipa at mga tae ng kambing dito. Ikakalat po natin. Ihahalo-halo natin dito sa lupang kinuha natin. Check. eleven thirty po ng tanghali. Sinimulan po natin to kaninang eight thirty at ito na nga po ang result. Ayan, tayo po ay nagakot ng lupa kanina. Ating inayos at ito na po. At ang natitira pa nating gawain ay dito pa po. Ito po ang atin pong ihalo din. Yan, dito sa pwestong ito ay aayusin po natin. Ito yung mismo sa likod ng bahay. Yan po ang pader ng ating bahay dito sa likod. Ayan. At dito nga po natin aayusin itong ating garden ulit dito. Yan, naitapon na natin yung iba. Ayan. At hahaluan din natin ng ipa na sunog. Ayan, katulad po niyan. twelve thirty po ng tanghali. Ito po ang sitwasyon dito sa ating Barugante Restaurant. At dito rin po ang atin pong bahay. Magkakatabi po to dito sa ating Barugante Restaurant. At ito na nga po ang ating mga pechay. Pagtanghali ay nalalanta. Parang hindi na mabubuhay, lalo nung bago nating transplant. Ngayon po ay pang apat na araw na mula nung ta- tayo nag-transplant, pero talagang sobrang init. At sa sobrang init ay talagang parang mamamatay. Pero mamayang gabi po yan ay tatayo na po yung mga dahon. Ang mga talong na ito ay malalaki na. Ayan, ang gaganda na ng mga dahon. Dating gumamela ito. Pinutol ko na yung gumamela at tinamnan ko na lang ng uh, talong. Dating magkasabay itong talong na transplant ko, tapos itong pechay. Dito ako nagpunla at ngayon ngayon na i-transplant ko na yung mga pechay. Pansinin nyo itong mga okra natin. Ayan, may nalaglag doon na pinangsasalok ko ng mga basura galing sa tumbler. Pansinin po ninyo itong ating mga okra. Ang lalaki po ng kanyang mula puno, tingnan po ninyo. Ayan, ang lalaki ng puno. At pagkatapos ang bunga ay malalaki rin. Ang mga dahon ay malalaki rin. Ayan. Talagang sulit na sulit ang ating tanim dito sapagkat yung ating lupa ay pinaghalo-halong mga basura po yan. Mixture po yan ng lupa na ating kinuha galing kung saan-saan, tapos taingan ng kambing, ipot ng manok, ipot ng pato, ipa na sinunog at ipa na hindi sinunog. At tingnan nyo po pati ating pakwan ay ang ganda ng bunga. Yan po ilalim ng patola at may kasama pang sitaw po dyan. Pansinin nyo po, halo-halo po yung tanim natin yan po. Magkakatabi po yan, puno ng okra, sitaw, at yun na po yung sitaw niya. Tumaas na po doon at yan po ay namumunga na rin. At mayroon pang pakwan. At pagkatapos ng pakwan, yun po yung puno ng pakwan at okra. Kaya sobrang kapakipakinabang po ng lupa dito sa ating dating flower box ay ginawa na nga nating taniman ng gulay. At pati mga pakwan ng pinagkainan natin o tumubo na at itatanim din natin yan, ililipat natin yan. At kitang-kita naman po, sulit na sulit ang ating mga tanim sapagkat mataba ang lupa. Pansinin nyo po yung lupa dito. Ayan, tai po yan ng kambing. Ayan, tai po ng kambing, tai, ipot ng manok, at ipot ng mga pato. Ito po yung basurahan natin kanina, pero atin na pong nahakot. At uh, inilagay na po natin doon sa ilalim ng bago natin ginawang uh, plant or plant box. Doon po tayo naggawa ng plant sa likod. At titingnan po natin. Ito na po yung ating mga okra. Ayan, at dito na nga po yung ating terrace. Ayan. Pansinin nyo po yung ating terrace ay may tanim po tayo ditong iba't iba. Mula po dito. Ito po yung dating flower box natin. Upo, kalabasa, patola, at sitaw. Ito po yung ating sitaw, oh, namumunga na. Oh. Ayan, ang bintahan ng sitaw ngayon dito sa amin ay piso isa. Kaya nakiki-, makikinabang na tayo dito. At ito nga po yung ating kalabasang malaki na. Ito yung kauna-unahan nating gulay dito na tumubo, sapagkat ito'y sumabay sa ating pag-re-ready ng ating lupa noon. Tumubo po yan ng kusa galing sa ating pinag-ulaman ng kalabasa. Kaya ito po'y napapakinabangan na, may bunga na po.
Pero maliit pa lang, ayan, ay nanilaw pala ang unang bunga. Ito yung unang bunga niya ay nanilaw. Pero ang alam ko nito kanina ay may nakita rin akong kasunod. Akala ko hindi yan maninilaw. Buti na lang may kasunod dito. Ayun. Ayun na po ang kasunod. Sana ito'y hindi na maninilaw. Sana ito'y tutuloy na. Dadako naman tayo dito sa likod na atin pong i-develop ngayon. Ito na po yung ating mga aayusin pa dito sa garahe. Aayusin pa natin ito sapagkat gusto nating ma-develop nga. At ito yung natitira pang mga tae ng kambing. Ayan. Kanina tatlo pa to, binawasan ko na dahil nilagay na po natin dito. Ito po yung bago nating develop ngayong umaga. Ayan. Kung inyo pong mapapansin ay halo-halo na po yan. Ang ilalim po niyan ay basura galing doon sa basurahan natin at kumuha pa tayo ng ibang mga basura na mga nabubulok at makukumpos na po yon. At pansinin po ninyo yan, may space po yan, yung tabla na yan, para kapag ka, uh, lumaki na yung ating mga halaman at may tumutubo ng mga dahon, ay lalagyan ko ulit ng bagong mga ipa. Katulad niyan, yung galing diyan, iipunin ko ulit yan galing sa ating mga manukan na yan. Yan, ito po yung ating mga manok. Maiipon po yung mga tain ng mga ipot ng manok dyan kasama ng ipa at ating ilalagay dito kapag malalaki na yung ating mga gulay na itatanim.